Ang rebolusyon ng mga mandirigma, pag-iisip uli ng negosyo sa boxing. Isang esensyal na krisis ang naglayon sa larangan ng boxing nang ipahayag ng Showtime ang kanilang pag-alis mula sa larangan ng boxing matapos ang 4 na dekada. Si Oscar De La Hoya, tagapagtatag ng Golden Boy Promotions, at welterweight champion na si Terence Crawford ay may magkaibang pananaw sa kinabukasan ng industriya.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Si De La Hoya ay nagtulak para sa kooperasyon ng mga taga-promote, na pinipilit ang kahalagahan ng mga laban. Bilang sagot, ipinahayag ni Crawford ang aktibong pakikilahok ng mga mandirigma sa mga desisyon ng negosyo, tinututulan ang ideya ni De La Hoya na ang mga tagapamahala ang dapat mangasiwa ng lahat. Ang kanilang pagtatalo ay naganap sa social media, kung saan hinihimok ni De La Hoya ang mga mandirigma na mag-focus sa kanilang sining at tiwalaan ang mga kakayahang mga kinatawan.
Ngunit ipinagtanggol ni Crawford na kinakailangang makilahok ang mga mandirigma sa mga diskusyon, nilalabanan ang tradisyonal na dinamika sa larangan ng boxing. Tinatampok niya ang pagbibigay ng kapangyarihan sa mga mandirigma, isinusulong ang pagbabago alinsunod sa iba pang mga larangan ng palakasan. Ang kanilang banggaan ay sumisimbolo ng mas malawakang laban sa loob ng boxing, kung saan nagtatagisan ang lumang henerasyon at ang mga nangangailangan ng isang bagong, mas malawakang yugto para sa larong ito.
Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on my channel, Basta Sports, J Melo.
Let's go. Besta Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.